Ginataang tilapia na naman ang ulam natin ngayong umaga mga idol. Ito ay request ni Sir Hidalgo. Magandang araw po mga idol. For today's video, bilang isang padre de pamilya o isang tatay at ina, ito pala ang unang ginawa namin mga idol, araw ng Martes, kasi may mga pasok yung anak namin. At siyempre aalagaan natin sila ng maayos. Nauna pa lang gumising sa akin si Missus mga idol kasi araw-araw ganyan kasi ang ginagawa namin sa aming pamumuhay ng aking pamilya mga idol. At pagkatapos ko diyang naghilamos mga idol, pinuntahan ko yung mga anak ko kasi tulog pa sila. Yung panganay ay gising na at yung bunso mga idol, ayan, tulog pa din. At hinayaan na lang namin sila mga idol matulog muna kasi wala daw talaga silang pasok. Nakapag-chat na po yung mga teacher nila. At ayan mga idol, meron man nag-request sa atin ng isang followers na si Sir Victor Hidalgo na magluto daw tayo ng ginataang tilapia. At sakto talaga sir yung last video natin. Meron po tayong sobra na tilapia kaya ito po yun ang request mo ay lutlutuin natin mga idol. Sa simpleng paraan lang mga idol. At tayo naman po ay magpapainit tayo sa ating sikmura. At samahan nyo ko mga idol, inom tayo ng kape. Meron pala tayong pako mga idol na binili ko sa halagang sampung piso. At pichay rin sa halagang sampung piso mga idol. Masarap man mga idol pag parating araw-araw gulay-gulay kasi nakakatulong naman sa pangangatawan natin mga idol. At hinayaan ko na lang sa likod yung anak kong bunso mga idol kasi tumitingin siya sa akin. Baka paglaki niya may matutunan siya. Hinugasan na pala ni Missus mga idol yung kawali dyan. Tapos tayo habang gumagayad pa rin ng mga rikado sa ating lulutuin na ginataang tilapia. Shout out pala ko sa lahat ng mahilig magluto dyan mga idol. Katulad ko, pinaypayan ko lang mga idol para malakas yung apoy. Habang mainit na po yung ating kawali, sinunod ko naman yung mga rikado natin tulad ng luya, sibuyas, bawang at kamatis mga idol. Ang bango talaga mga idol. At kinuha ko na pala yung apat na pirasong tilapia natin mga idol. Ganyan pala ako magluto mga idol. Kayo po mga idol, paano po ba kayo magluto ng ginataang tilapia? Paki-comment naman po para malaman natin kung ano po yung proseso na ginagawa ninyo. Inuna ko pala mga idol sinangkutsa para matanggal talaga yung lansa ng tilapia. At pagkatapos, sinunod ko na po yung pako at yung pichay. Nilagyan ko pala mga idol ng pamintang powder o pino. Pagkatapos, pinuhos ko na po yung gata na nabili natin sa halagang kwarenta piso mga idol. Ang mahal talaga ng gata dito. At kung sa probinsya lang ito mga idol, ang dami talagang niyog at ang daming magagata natin. Mga idol, sa lahat ng mga baguhang followers natin dyan at nanonood, welcome po kayo sa page natin. At oras na po ng ating pag-shoutout sa mga hamahal nating followers mga idol. Hello mga idol!
Hello mga idol!
Yan, kamusta? Shoutout pala kami kay Ma'am Sambinas.
Watching from Rotterdam, Netherlands. Maraming salamat sa binigay mong stars, ma'am. Shout out, idol.
Shout out, idol.
God bless po kayo, ma'am. Ma'am Beth Maceda Martlock from Lewiston, Maine. Maraming salamat din sa stars, ma'am. Shout out, idol.
Shout out, idol.
God bless po. Bobby Clear D, watching from Canada. Shout out, idol.
Shout out, idol.
Ingat po palagi dyan, ma'am. G. Barcelona, watching from Italy. Shout out, idol.
Shout out, idol.
At kay Sir German Boro Senior, watching from Dubai. Shout out, idol.
Shout out, idol.
Maraming salamat po sa panonood ninyo at suporta. Sir Anselmo Iskaraman Lico. Shout out, sir. Magandang gabi po.
Shout out.
Ingat po, sir, and God bless. Ma'am Ems Ems. Shout out, ma'am. God bless po.
Shout out, idol.
Shout out Ading Cristal from Cotabato City. Shout out, idol.
Shout out, idol.
Shout out Sir Richard Bakula Baluka from Lantapan, Bukidnon.
Baluka.
Shout out Sir Richard.
Shout out, idol.
George Labalan, Dacalios Family from San Pablo, Laguna. Shout out, idol.
Shout out, idol.
Shout out Manoy Senior Sumayo from Olutanga, Zamboanga Sibugay.
Bye.
Shout out, idol.
Shout out, idol.
At shout out kay Sir Vincent Salvanti from Bataan. Shout out, idol.
Idol.
At kay Sir Mario Gilin Bincalo watching from Iloilo City.
Shout out, idol. Shout out, idol.
Shout out, idol. Na salamat sa mga kailonggo dra. Sir Rolly Aquino Dacanay from Lucap, Alaminos, Pangasinan. Shout out, idol.
Shout out, idol.
Maraming salamat po sa panonood at suporta niyo mga idol.
Maraming salamat po.
Ingat po kayo palagi and God bless po.
God bless. Bye-bye.
At ayan mga idol, natapos na po tayo sa ating pagluluto, kaya hinango ko na po ang ating ginataang tilapia. Mabango-bango pa talaga mga idol, kaya nagkuha na po ako ng isang pirasong tilapia para sa aking umagahan doon sa aking trabaho mga idol. Kasi mga idol, para hindi po tayo malate, kaya doon na lang po ako kakain sa aking tinatrabahuan. Kaya nagkuha na po ako ng mga gamit ko at aalis na po ako mga idol. Kasi ako at ang aking pamilya mga idol, makontento na po kami kung anong meron sa amin. Ang importante mga idol, masaya at napabusog ko yung pamilya ko. Kaya samahan nyo kami mga idol sa aming umagahan. Thank you Lord sa blessings. Kain po tayo mga idol. Ginataang tilapia ang ulam natin ngayong umaga mga idol.
Ang sarap talaga mga idol ng aking niluluto at meron pang pako. Napakasarap talaga ang pako mga idol, lalo na siguro to pag gawing kilawin. Diyan na pala ako kumain mga idol sa loob ng bodega kasi hindi na po kumain sa labas kasi umuulan at umaambon. Kung nakaabot ka sa part na video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video kung nagustuhan po ninyo mga idol. At pwede rin po tayo mag-comment para malaman po natin mga idol kung saan po umabot ang ating video. Maraming maraming salamat po mga idol. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.